Hulihin, baka naandyan pa yung nag-aalaga.
Ayan na.
Sa Tagaytay.
Pahiram ang paa mo.
Natutuyo ang paa mo yung isa.
Ari, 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 ari.
Ah, nagkasugat na.
Ando eh.
Kaya nga maganda, eh, malilibag na gayaan.
Yun nga. Yun ay nakaligo na ay umapak sa marami.
Pikit. Pasok yung duwende. Wala naman na eh. Talaga ma-attitude na lang, <laughs> ari. Ay, hulihin. Walang sakit din ito to, ano? Wala kahit anong sakit. Pag ari duwende talaga, may sakit din naman sa pangalawang are.
Ito ay pikit.
Pikit ulit. Wala din.
Masakit pa.
Oh, meron. Meron pa nga. Pag pinwersa natin, pag ating pinwersa, pikit ka.
Pikit ka lang, pikit lang.
Pikit.
Mas masakit pag pinwersa. Duwende nga.
Sakit.
Pikit ka, taking kakausapin ha.
Pikit.
Tinatawagan kitang duwende ka. Nang gumagambala sa batang ito. Pasok sa katawan ng batang ito ngayon din. Ipson, itipsom, ipsom, ibsak, igmak, igusum. Ikaw na yung duwende? Ha?
Sakit na din.
Masakit.
Pumikit ka!
Ay, hindi rin pinapasukan. Aking na lang gigilitan.
Kaya nga.
Gusto niyo padaanin ko sa'yo, ate?
Yeah.
Sa'yo nga, Tibet.
Gusto mo? Para makausap lang natin.
Oo nga, Tibet.
Ang bilis nga ako mahuli dito.
Sige, sige. Sa ating kakausapin.
Sa akin ganun din eh. Walang maano.
Ating kakausapin.
Tibet, sa'yo muna.
Magtabi kayo, magtabi kayo.
Hindi, sa'yo yung Tita Beth. Inay Beth.
<laughs> Nandiyan pala si ate. Nanay, kayo, kumusta ka parandam? Hindi na binalkan.
Okay na.
Oo, oh, ang ganda na ng kutis pati.
Oo, nga, linggo.
Pero kaya lang kuya, nagpa-ultrasound kami.
Ano?
Meron pa daw.
Oo, meron pa.
Hawak ka sa kamay ng Inay Beth.
Ay, hindi tuloy ang ano. Oo. Gawa ng ano na eh, dapat lipol na yon. Ayos na eh, oh.
Hahawak ba? Hahawak siya sa'yo?
Ayos na aura. Ah, magkapit kamay.
Hawak, hawak.
Ang bilis mahuli dito.
Kakausapin lang kitang duwende ka ha. Ngayon kung ikaw ay maluko at hindi mo lulubayan, papatayin kita. Ate, pikit. Pasok yung duwende. Ikaw na yan, duwende. Ikaw na yan. Jesus, Danak, Dalam, Dayos.
Aray!
Oh, ikaw na yan.
Bilis, huli agad.
Oh, ano, teka, mag-usap tayo, duwende. Titigilan mo yung bata, ha? Ha?
Upo.
Oo, opo. O, tanggalin yung nilagay sa bata. Dali, tanggali. Tanggali. Lapit ka to.
Grabe. Tagal na niya.
Bakit? Sanggol pa yan.
Ay, bakit mo ginugulo ga?
Wala, natutuwa lang.
Oh, gagabayan na lang, wag nang anuhin ha, wag nang guguluhin ha. Ha, wag nang ano, wag nang pagiging sutilin, wag nang ipapasok sa isip yung mga parang pang ano, parang bata na, oh.
Ang is. Oo. Ang isip. Puro masasama.
Wag nang gayon ha.
Gawa ng pag ikay nagmatigas, ipapatayin kita katulad ng sinabi ko kanina. Narinig mo yung sinabi ko kanina?
Huwag na po. Tama na po.
Ha? Narinig mo yung sinabi ko kanina?
Opo.
Oo. Pag ito'y bumalik dito, papatayin kita, ano? Ha? Natutuwa ka lang talaga.
Opo.
Hindi mo kukunin.
Hindi na po.
Hindi nga, yan ang gustong gawin.
Hindi na.
Kuhanin, yung sanggol.
Magiging ano na to, maayos na bata na to.
Opo.
Pag ito'y bumalik din eh, alam mo na mangyayari sa'yo. Ha?
Ayoko na po.
Pwede mo naman gabayan lang na hindi mo inaano eh.
Nag-iisip bata.
Oh, alisin mo yung isip batang gayon, ha? Oh, duwende ho yun. Gawa ang mga duwende gayon, parang bata. Parang nag-iisip bata.
Tinuturuan pati ng kalokohan.
Kung ano
No, turuan mo rin ng kaluhan, ikaw daw yan. Ay, ikaw pala yun eh.
Oh? Oo, kasinungalingan, lahat.
Pag sinabihan niya, parang lalampas lang sa kabilang tenga.
Oo, lampas lang sa kabilang tenga.
Ay, masamang espiritu ka pala. Ay, ayaw ko ng gayon.
Oo.
Magpapakabuti ka na simula ngayon, ha?
Inuutusan ng masama.
Tama na po.
Kayo naman kainitan ka namang aray.
Aba, lubayan mo na ang anak ko.
Lulubayan mo na. Ha?
Sa Tagaytay pa nga yan nahuli eh.
Oo.
Yung sanggol yan.
Oo, oh, ganun na eh. Pag ikay sumabog ngayon, ibig sabihin kaloob ng Diyos. Durong pampasabog ng Pinito Diyos at Panginoong Yahweh.
Ah, gusto mo pa mahirapan. Eh, ang bata, hindi mo naman kaawaan.
Pag ikay sumabog dyan, kaloob ng Diyos ha. Duro lang are, hindi na ginigilit. Oo. Di ikay ano, lula.
Pati teacher sa balas. Ah.
Pag ikaw ay ano, pag ikaw ay, <laughs> muntik na sumabog siya eh. Pag ikaw ay uulit pa, ikay gigilitan ko talaga, naintindihan mo? Hindi pa gilit yan, duro lang yan, ha? Patay, sinama na agad ang duwinding are.
Sino
Ano, mamamatay ka na? Hindi pa. Hindi naman. O siya, umayos ka na upo. Dali, umayos ka upo.
Ayos.
Ayos ka, umayos ka. Hindi mo kayanin.
Ano kaya po yung bata o yung matanda?
Hindi, duwindi ho, are. Bata ho.
Yun yata yun yung sa baba pa.
Bata.
Pag hindi ka nagbagong buhay, sasabog ka. Duduruin kita pangalawang beses. Gusto mo? Oo. Duro lang ang ikigayan na eh.
Wala, sa balas, nirereklamo din ho yan ng teacher para daw isip bata.
O, ikaw <laughs> naman, magpakatino ka rin naman ha.
Kaya naman talaga ho, totoo.
<laughs> At nasa sa iyo rin yan, pinakikinggan mo. Dapat di mo pinakikinggan, ha?
Tama.
To.
Oo.
Huwag mo na papakinggan.
Kung anong itinuturo, aba, gagawin lahat.
Siya. Panginoong Yahweh, kung inyo pong loobin na utasin ng duwinding are, sa inyong panduro ho, ay sasabog are.
Ah, hindi mo pala kaya eh. Lubayan mo na ang anak ko.
Siya, patay. Ang duwende nga rin, oh. Ay, hindi. Pinakawala ng Diyos. Ah, magbabagong buhay ha! Ah, sige. Baka nakikitaan ka pa ng Diyos ng kabutihan. Ari, gagabayan mo na lang ha. Tutulungan na lang ha. Hindi na yung kahit tulungan mo, huwag ka magagambala ng ibang tao ha. Halimbawa, may nakaaway, huwag mong gagambalain yon. Oh.
Ganyan mo na ang isip mo, nasunod lahat sa mga ano eh.
Pag bagong buhay ka, at isang duro ko lang sa langit, kahit di kita kaharap, ikay sasabog.
Diyos ko po. Wala, nagtitimpi lang ho talaga dyan ang kanyang papa.
Ganun mga pusang are, kainitan ka naman.
Tigas ang ulo. Tingnan mga katawan, hindi na rin ho yan tumaba.
Alam mo na to, hindi talaga ikaw yun. Ikaw ay kinukontrol ng duwending yan.
Mhm.
Yung parang laging gusto makipaglaro sa iyo, sa panaginip, napasok sa isip mo.
Oh, yun. Pag nananaginip, lalabas.
Oh.
Yan nga yung sabi ni Meme, kwento ni Meme, magkatabi sila sa kwarto.
Sa panaginip yun eh.
Bigla na lang daw yung ngingiti sa kanya.
Babangon. Oo, ngingiti.
Tulog!
Ano ka, buhay ka pang duwende ka? <laughs> Hindi daw eh. Eh, ba't ka nasagot? Naglululoko mo ko eh. Kayanin mo kaya ang Diyos? Ha? Hindi. O, siya eh, magtino ka.
Bending itim?
Oo.
Ah, doon sa bahay ng...
Ari, ano, kung ari mabait, hindi ho yan tatablan ng duro ko yun.
Ah.
Yan nga yung
Hindi yan sasabog na parang yan. Tanan nyo, himatay na. Eh siya, labas.
Ah.
Ate, balik sa katawan.
bilis mo.
Ang bilis mahuli sa'yo, Ate Beth.
Hindi ko nga alam. Ang lupit.
Bukas ang kanyang portal.
Ah.
Kaya yung pagbukas na bukas ang portal, yun eh, sa totoo lang, sa kanya, nasa likod niya na agad yun, yung pag tinawag ko. Hindi na makapasok.
Oo.
Eh kay ate, bukas ang portal, bigyan ng tubig at uhaw ari.
Oo nga. Ay, Diyos ko.
Inom ate. Ay siya, nga pala ate, yung mga taga Cebu, ubos yun. <laughs>